So ngayon ay pupunta akong Manila. Magpapa-D F A ako ng aking mga documents. Papa-apostille. So dati siyang red ribbon. So ngayon apostille na ang tawag. So ngayon ay June twenty-six, two thousand twenty-four. Ah, sige, update ko kayo maya-maya. Nandito pa ako sa lugar namin, sa may Bulacan. Dito na ako sa may Ali Mall. Hmm. Kaso maaga pa. Ano pa lang eh, eight ten pa lang. So ang aga ko dito. Alas diyes pa bukas. Sa likod pala yung pila. Kala ko dun sa harap. Kasi nung nakaraan sa harap lang ako eh. Pala, mahaba na daw pila. Haba nga ng pila. Ang haba ng pila. Nag-aantay ako doon kanina sa may kabila. Buti na lang na nagtanong sa guard. So, ayan. Ang haba na pala ng pila. Pang number forty-six. Buti na naisipan ko magtanong dun sa guard. Kasi nung nakaraan, nung nagpa-apostille ako, ano, ah, hindi naman ako po dito pumila, dumaan. Doon lang ako sa may harapan. So, nakapasok naman. So, ngayon dito pala ang pila. forty-six. Limited, ano lang to, limited slot. So, number forty-six ako. Ayan, magpapa-apostille ako ng N B I clearance ko, tapos marriage contract, tapos birth certificate, tsaka yung sa N C two ko sa TESDA. So, di bali apat. Ayan, pila pa kami sa labas. So, may fill upan ka lang dito bago ka makapasok sa loob ng, dun sa loob. Na-fill upan na siya. Ayan. Lakarin yung sa D F A. Ayan. Department of Foreign Affairs. So, ang pina-apostille yung birth certificate ko, tsaka marriage contract, N B I clearance, tapos yung, ah, sa N C two ko sa TESDA.
So, ayun. So, kailangan dito is pag birth certificate nga pala yung papa-apostille nyo, kailangan meron kang copy rin nung sa munisipyo. Kasi hindi ko dinala yung sa munisipyo ko kasi hindi ko naman, hindi naman talaga kasi ginagamit yun eh. Di ba? Kasi ang puro hinahanap lagi ngayon is P S A or N S O. So, hindi ko siya, ano, nadala, dinala. Kasi nga hindi naman hinahanap. So, dito pala sa D F A is hinahanap yung sa copy ng munisipyo. So, kailangan pag magpa-D F A kayo, magpa-apostille kayo ng birth certificate nyo, dalahin nyo yung copy nyo na galing sa munisipyo. So, buti na lang is pwede naman picturean. Kasi meron naman ako nun eh, na copy na galing sa munisipyo. So, ginawa ko, ah, pinapicturean ko sa ano, sa anak ko. Na buti na lang nasa bahay. At buti na lang ay online yung anak ko. So, ayan, sinend lang sa akin. Tapos, pinaprint ko dahil may print na naman dito sa may D F A. So, yun. Pinaprint ko siya dito sa may D F A. May printan din sa loob mismo ng, ah, D F A. Bukod, magkabukod yung ano, print tsaka Xerox. So, napunta ako una sa Xerox. Tinuro sa akin doon sa side ng printan. So, doon ka magpapaprint. So, kailangan pag magpapa, ah, apostille ka ng me-, ng birth certificate mo, kailangan may copy ka ng sa munisipyo. So, buti na lang eh, meron na ako ng copy. Matagal ko na yung kinuha nung college pa ako. Ayun, pinapicturean ko na lang sa anak ko kasi hindi ko dala. So, kasi hindi naman ginagamit na kasi yung sa munisipyo. Ang laging hinahanap ay yung ano, P S A or N S O. So, ayun. Tapos pinaprint ko na. Ayun, okay na. Saglit lang naman. Basta kailangan kompleto requirements ka. So, yung N B I, wala namang problema sa N B I. Ah, basta kumuha ka lang ng N B I clearance, tapos yan, papostin mo, okay na yun. Tapos, yung marriage contract, wala din problema. Ah, yun lang. Tapos yung sa school, yung C A V ng TESDA ko, papa-C A V mo yun. So, kailangan nakasealed yung envelope nun. Ayun, yun lang yung kailangan ng D F A. Kailangan naka-sealed. Pag, pag nagpa-C A V ka sa school mo, huwag mong bubuksan yung envelope dahil yung D F A mismo ang mag-open. So, mabilis lang naman ang proseso. Kaso nga lang, kapag hindi ka kompleto requirements, doon ka matatagalan. So, ngayon, tapos na ako, pauwi na. Ang releasing ng ano is July three. July three. Regular, regular lang kasi yung available, walang expedite. So, ayun. Kaya July three yung release. So, balik ako sa July three. Ah, so yung ano, Rhodeejoy nalagay. Not Rhodeejoy yan eh. <laughs> Rhodeejoy. Rhodeejoy nakalagay. <clears throat> So, tinanong ko naman, sabi wala naman daw problema dyan. Resibo lang naman. Hello guys, so nandito ako sa may Ali Mall. Kinuha ko yung pina-D F A ko nung nakaraang linggo. So dapat kahapon ang releasing nito. So dahil may ginawa ako kahapon, busy ako kahapon, kaya di ko kinuha. So ngayon ko lang siya nakuha. Ayan, nakuha ko naman, uh, mabilis lang naman. So ngayon pauwi na ako dahil nakuha ko na yung uh, pina-apostille ko. So tapos na ako sa D F A, kaya ako'y uuwi na rin. So pumunta ako dito sa may Ali Mall D F A. Kaya dito yung, dito ako nagkumukuha lagi ng apostille sa may Ali Mall sa Cubao.
So hello mga beshi. So ngayon tapos ko nang uh, lakarin yung aking pina-apostille. So apat na documents yung apat na documents yung pina-apostille ko. So kahapon dapat yung release nito. Dahil hindi ako nakapunta kahapon, July three. So ngayon July four ko lang nakuha kasi uh, busy ako kahapon. So ito yung apat na documents. Yung N C two ko sa TESDA. Ayan. N C two. Uh, tapos, yung marriage certificate. Ayan. Marriage certificate. Tapos, yung N B I clearance ko. Ayan, N B I clearance. Pinapostille ko din. Tapos, yung aking birth certificate. So, dito ako medyo nahirapan sa birth certificate ko. Ah, kasi, pag magpapa-apostille ka ng birth certificate mo, hahanapin yung, uh, yung copy na galing sa munisipyo. So, hindi ko kasi dinadala yung copy ko galing sa munisipyo kasi hindi naman kasi hinahanap yun, di ba? So, lagi ang hinahanap ngayon sa mga uh, ibang ahensya, eh, puro yung P S A or M S O. So, hindi, iniwan ko lang siya sa bahay. So, pero ayun, na, naging okay pa rin. Uh, naayos ko pa rin kasi uh, ang ginawa ko, pinapicturean ko na lang to sa anak ko, tapos pinasend ko sa messenger, tapos pinaprint ko. So, ito yung copy nung, uh, ng copy ng munisipyo. So, ayan. So, kailangan to, isa to sa mga kailangan pag magpapa-apostille ka ng iyong birth certificate. So, tapos, ayan yung itsura ng apostille. Ayan.
Ayan, nakaano siya. Nakadikit siya. Yung dalawa magkadikit. Ito yung ibabaw na apostille. So, ito yung pina-apostille ko na birth certificate. Kasi yan, may logo ng D F A. So, huwag mo siyang tatanggalin kasi uh, ganyan talaga siya magkasama lahat. So, yun lang. So, sa ibang documents naman, di naman ako nahirapan tulad nung sa uh, N B I, marriage certificate, tsaka sa C A V. So, okay naman. Pag magpapaano ka ng T R, T O R mo sa school, kailangan ipa-C A V mo na rin. So, kasi kapag hindi mo pa pinapa-C A V, tapos dadalhin mo sa D F A, hindi rin, rin, hindi rin nila i-accept. So, ipapa-C A V mo muna siya sa school nyo. So, yun. Tapos yun nga yung birth certificate. So, kailangan ng uh, copy na galing sa munisipyo. Lalo na yung mga hindi mabasa yung birth certificate. So, nire-require talaga yung galing sa munisipyo para for verification lang. So, ganun lang naman. Mabilis lang naman yung proseso. Uh, napakadali lang naman. Tsaka mababait din naman yung mga uh, staff sa, ano, sa D F A. Wala namang problema. Kasi nung nagpa, pumunta ako doon last week sa D F A, siguro mga eight nandun na ako. So, mahaba yung pila. Kailangan aagahan mo talaga. Kasi parang limit lang yung tao na pinapapasok nila. Parang may hanggang seventy lang yata na pa-accept sila na magpapaprocess ng mga documents. So, pagpunta ko doon, pang forty-six na nga ako eh. So, eight ako nakarating doon. So, pagdating mo naman dun sa loob, mabilis na lang din naman yung proseso. Uh, easy-easy na lang din naman. So, kailangan uh, complete requirements ka lang talaga. Yung mga uh, nire-request nilang requirements, eh, kailangan dala mo talaga. So, para walang hassle. Kasi kapag uh, kulang ka sa requirements, um, mahirapan ka rin lakarin. So, yun lang. Buti na lang yung uh, ano ko, birth certificate, eh, okay lang na picturean yung ano, yung copy ng munisipyo. So, pinasend ko na lang sa messenger ko sa anak ko. Buti na lang na-contact ko yung anak ko kasi minsan mahirap kontakin yung mga anak ko eh. So, buti na lang. So, ayun, okay naman na. Uh, smooth lang yung process. Tapos, kahapon yung release niya. So, ngayon ko lang din naman siya na, na-claim kahapon yung release. Uh, okay lang din naman basta may resibo ka. Tsaka nakalagay naman din sa window ng D F A hanggang three months yata pwede mo siya i-claim. So kapag after three months na hindi mo pa siya nakiklaim, parang ibabasura na nila yun. So yun lang.
Mabilis lang. So, ganyan lang po yung pag-process ng apostille sa D F A. So, yung mga documents mo, kung, uh, N B I, passport, or marriage certificate, or T O R, or, uh, birth certificate. So, marami pang pwedeng ipa-process eh, na para ipa-apostille. So, hindi ko na alam yung iba. So, yan lang yung kailangan kong ipa-apostille. So, kaya yan lang yung nilakad ko. So, yung bayad ko sa pagpapa-apostille is one hundred per document. So, ayan. four hundred, apat yung pina-apostille ko. So, four hundred yung binayaran ko. So, ayan. Yung, uh, C O V sa TESDA, birth certificate, marriage certificate, tsaka N B I clearance. So, ito yung ibibigay muna ni, uh, doon sa window after mong magpa-process ng document. So, after nun, uh, may nakalagay dyang schedule. So, yun yung araw na pagpunta mo. So, sa akin, hindi ko nasunod yung schedule ko. So, kinabukasan ko na nakuha. Ngayon ko lang nakuha. July three yung, uh, releasing nito. So, July four ako nakapunta. So, ngayon. So, ayun. So, pag dumating na yung schedule mo, pag magki-claim ka na, so, tanungin mo lang si guard kung saan mo i-claim. So, bigyan ka ng instruction ni guard na sabihin na ano, uh, ilagay mo to doon sa may box. So, may box doon. Uh, ilalagay mo tong resibo mo. Tapos, kailangan pataob mo siyang ilalagay. So, ganyan, pataob. So, yung nandun sa loob ng window, uh, i-check nila yung box kung may laman. So, pag ano, uh, tatawagin ka na lang nila kapag okay na yung ano mo, yung documents mo, kapag ibibigay na sa'yo. So, ganun lang. So, thank you for watching, guys. Bye!